Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang debut ni Russell Westbrook sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang first time na nangyari sa Los Angeles Lakers matapos silang matalo sa kanilang unang preseason game laban sa Minnesota Timberwolves. Kahit man nga po mga katrops maagang lumamang ang Denver Nuggets sa kabuuan ng kanilang preseason opener laban sa Boston Celtics, ay nabigo pa rin nga po sila dito na makuha ang panalo sa score na one oh three to one oh seven. Katulad nga po ng inasahan dahil nga po isa lamang itong exhibition game ay sa unang mga minuto lamang nga po nila pinaglaro ang kanilang mga key players. Pero sa kabila nga po ng napakalimitadong playing time, ay nakapagpakita ang gilas para naman nga po dito ang isa sa kanilang mga pinakabagong player na si Russell Westbrook na nakapagtala agad ng twelve points, four rebounds at eight assists sa loob ng nineteen minutes niya na paglalaro off the bench. Kaya dahil nga po sa magandang performance nito ay marami na nga pong mga fans at analyst ang nagsabi sa social media na bagay nga na po talaga si Westbrook sa lineup ng Denver Nuggets bilang backup ni Jamal Murray. Dahil nga po dyan ay makakapagpahinga nga po ng mas maayos si Murray at maging si Nikola Jokic sa pag-facilitate ng opensa. Hindi na rin naman nga po kagaya sa mga nakaraan niyang team ay mas nakakapag-diskarte nga po ito ng maayos at mas gumaganda nga po ang kanyang shooting sa Denver Nuggets. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang first time na nangyari sa Los Angeles Lakers matapos silang matalo sa kanilang unang preseason game laban sa Minnesota Timberwolves. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang unang game sa preseason, ay nasira nga po nito ang debut ni J J Redick bilang kanilang head coach at ang debut game ni Bronny James sa N B A. Kaya marami na naman nga po sa mga fans ng Lakers ang pinagbabatikos ngayong araw ang kanilang team dahil lamang sa nangyaring ito. Ngunit sa kabila nga po ng pagkakatalo ng Lakers at pagkakabaon nga po nila ng zero one, ay na-impress rin naman nga po sa kanilang team ang matagal na nga po nilang kritiko na si Skip Bayless. Ayon nga po sa isang post nito sa social media, bagamat man nga po natalo ang Lakers kontra sa Wolves, ay maganda rin naman nga po ang ginawa nitong performance lalong-lalo na pagdating sa opensa. Sa katunayan, naniniwala nga po ito na kapag naging healthy nga po ang kanilang mga players, ay magkakaroon nga po sila ng magandang tsansa na manalo sa Western Conference kahit man napakahigpit ng kompetisyon dito. Sa madaling salita, mukhang lumalaki na naman nga po ang tiwala ngayon ni Skip Bayless sa Lakers salamat sa magandang pagmamanage ni J J Redick sa kanilang kupunan. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.